Hi everyone. Good day. <laughs> Good day.
Good day. <chuckles>
Good day. It's morning of Wednesday kung napanood mo to ng live. And welcome to episode 9 of Oo Nga 'No? I'm Jules.
I'm Eah. Hello, welcome again to our episode. We have 15 minutes para magchikahan sa ating mga recent realizations. This episode, pag-uusapan natin kung bakit pinagtatawanan na lang natin ang ibang past failures natin.
Diba?
Ayan.
Maganda yan. Kasi lahat tayo may failures. Dito nag-uugat na wala namang perpektong tao, di ba? Na lahat tayo merong mga mistakes in the past. Pero eventually, at present or in the future, kapag na-overcome mo na or na sumakses ka na from those failures, di ba? Parang easily you can laugh on it na. Kasi siguro may learnings ka or what. So ngayon, we'll try to be very vulnerable, di ba? And share our past failures and bakit tayo umabot sa point ngayon or hopefully in the future na pwede na natin siyang pagtawanan na lang. Ready ka na ba?
Correct. <laughs> Hindi ako ready, pero sige.
<laughs> Pwede itong sa iba't ibang aspects, ha? Pwedeng sa love life, pwedeng sa career, sa, yes, anything in life.
Buhay.
Sino magsimula, Eah?
Ay, hindi, ikaw muna, Jules. Ano, meron ka bang specific memory or instance na parang for you, failure yun, pero ngayon parang carry na, pinagtatawanan mo na lang?
<chuckles> Sige. Balik ako sa ACADS days. Okay? Sa college era. Era, sabi ni Taylor Swift. <laughs> So, 5 years ako sa UP. Okay? Kasi public ad yung course ko at 4 years lang yun dapat. So, obviously, nag-extend ako. Very active ako noon sa student council. 3 years ako sa student council noon. Sa local, pati sa university level, 2 years. So, first time ko share to publicly. <laughs> Supposedly, tatakbo akong chair, okay, ng University Student Council after being vice chair. Unfortunately for me and my party, <laughs> bumagsak ako sa ibang subjects ko. At yung SEM na yon, 15 units lang. So dapat, kapag ang good academic standing, at least 12 units ang naipasa mo. Kaya bumagsak ako sa dalawang <laughs> subjects ko.
So, that means hindi ako makakatakbo.
Very good.
So, it was my fifth year. Parang I felt na tapos na ako dapat sa college eh. So, parang hayahay na ako. Without realizing na, wait lang, may bigger plan pa nga pala. So, I let so many people down. My party, from my brads, I don't know, even with some of my friends. Parang it's been a long plan eh. Pero wala eh. Sabi ko nga, tao lang tayo, nagkakamali. So I learned so much. It was a very dark time during that time kasi parang I felt na I disappointed myself, all of the groups. Pero eventually, 10 years after, yung mga doors na nag-open after that, I felt na it would have not opened kung nasa ibang larangan ako. Hindi ko naman sinasabi <laughs> na mananalo ako kaagad sa elections. But of course, when I enter something, I really make sure na ipapanalo natin yan. So if ever lang na ganun nangyari, kung ano man yung opportunities na nakuha ko after graduating. Kasi supposedly, fifth year ko na yun eh. Magma-masters na ako pala dapat if ever manalo ako sa elections na yun. So, alam mo yun, mag-iiba talaga yung larangan ko that time. But PTV happened. I had so many shows hosting that. So, may time na parang pinagtatawanan ko na lang na parang, oo nga no, siguro kung hindi ito yung naging path ko, baka nag-iba yung direction ng buhay ko. Either way, for the better pa rin naman. So, yun yung isa.
Yeah. Pero, well, one, may master's degree ka na rin naman. <chuckles> After years.
Yeah. Mm. Correct. Oh, nakuha ko pa rin naman yung master's.
Oh, nakuha mo pa rin. So, may sarili ka lang timeline sa buhay.
Yes.
And happy also na, I think you're relatively happy naman with the career and your career trajectory. So, ano, parang things align. So, baka kaya lighter na pag-usapan. I'm sure nung fresh ang hirap pag-usapan.
Mm.
Pero parang years later, baka mas madali na siyang pag-usapan kasi you've seen naman na, teka, hindi pa end of the world nung time na yun. Or parang kumbaga nakabangon ka pa rin naman at maganda pa rin yung buhay mo kahit hindi ganun sa exact, exact vision mo at that time.
Yeah. Correct. Ayun. Ikaw, Eah.
<laughs>
Go! O, ba't naiyak ka na?
Charot lang. Hindi.
<laughs>
Hindi. Ako, wala akong masyadong maisip kasi feeling ko yung mga toot toot, <chuckles> mga beepable word.
<chuckles> Kaano? <laughs>
Ang mga tsaka moments ko ay usually may kinalaman sa emotions, sa feelings, relationships, and love life in general. Wala namang specific kasi masyado siyang too many to mention. <chuckles> And too, ano yun, pa ano, mga yung medyo mga, "Eh, ba't mo ginawa yun? Eh, ba't ka gano'n mag-react?" Yung mga ganyan. So, tipong Tas yung umiiyak ka sa lobby ng Masscom college, gano'n, kasi yung jowa mo ha?
Normal ba sa Masscom yun? Normal ba sa Masscom yun?
Ha?
Sa lobby niyo na may umiiyak?
Na may umiiyak?
'Di ba usually maingay sa inyo?
<laughs> For many for many
Kapag may subjects ako sa inyo, sobrang ingay sa Masscom. <laughs>
For many different reasons also. For many different reasons may umiiyak na hindi mo nalang alam kung ano yung iniiyak niya. Ako nung time na yun hindi ko ba't ako napakaliit na bagay iniiyakan ko dahil lang sa jowa or something. Pero ano, so basically, mostly ako emotions or like relationships, friendships, or love life ko. Usually yung mga ang dami kong mga, "Ba't mo ginagawa yun? Parang other people wouldn't do that or other people wouldn't go to that extent," na tipong may super like akong person, tapos may bago na siyang like.
Mhm.
Tapos yung ending naging classmates kaming tatlo.
Naka-move on ka. <gasps> Oh.
O kaya <chuckles> may like akong person, ta's may nililigawan na siyang bago. Tapos ako yung nagfo-formal interview dun sa bago niyang nililigawan, ta's bait-baitan ko pa rin. Or yung mga ganyang mga Ha?
Hindi, professional ka. Professional ka kasi kaya nagagawa mo yun.
Ah, oo, ta's parang, basta ako I'll focus ano, pero feeling ko kasi may mga time na pinipilit kong maging strong person, parang, "Kaya ko 'yan, professional tayo," ganyan. Ta's parang feeling ko na nasa Star Cinema ako gano'n, na nasa movie ako. Pero yung totoo, puwede namang hindi ko nalang i-involve yung sarili ko sa situation na yun. I could have avoided the situation altogether. Pero parang dahil feeling ko warrior woman ako lagi at strong person, kahit pangit parang hindi naman na necessaryng harapin yung mga ibang bagay, mag-move on ka na lang girl, 'wag ka ng pumatol, yung mga ganyan.
Yeah.
Hindi, harapin talaga natin 'to, ipaglalaban ko 'tong okey ako.
<unintelligible>
Kunwari maniwala tayong lahat na okey ako kahit na hindi mo naman na kailangan i-prove sa ibang tao na okey ka na. Ah, yung mga ganyan lang. Tipong ano, nag-camera person pa ako dun sa person na may like ako, may ex ako, tapos may iba siyang gusto.
Hmm.
Nag-camera person pa ako, kasi kailangan niya ng camera person, camera person ako tapos yung scene na isinu-shoot namin that time, magki-kissing scene sila. So eh Hindi, like ano, basta college kasi mass comm nga, 'di ba?
Wait, so artista 'to?
So, yung mga kung ano-anong mga video projects.
Ah.
So anyway, in short, may mga situations na hindi ko na kailangang ipilit na gawin ko siya, pero dahil gusto nating i-prove sa sarili natin at sa ibang tao na okey na naka-heal na tayo, pinilit pa rin natin.
Okey, gets. Correct.
In retrospect, girl, hindi naman na importante, puwede naman ng kalimutan mo na lang, move on ka na. So yun, medyo nakaka-cringe siya sa 'pag naki-cringe ako 'pag naisip ko siya, pero nakakatawa na lang din na parang, "Hala si ate girl laban na laban.
Correct.
Gusto niya talaga i-prove."
Tama yan.
Oo, minsan kaya tayo natatawa na dun sa past mistakes or failures natin kasi minsan ang cringy pala nung ginawa natin before. Tapos parang we thought before that was the correct way of dealing those failures or those obstacles. Pero ngayon parang, hala, ginawa pala natin yun. Minsan nga 'di ba sa Facebook memory lumalabas yung mga status natin tapos nakita ko, hala, hide ko 'to, i-hide ko 'to, sinabi ko 'to.
Totoo. Ano na, only me, i-o-only me mo na 'pag naglabas sa memories mo 'di ba, only me, only me, ganyan.
Oo. Oo. So anyway, eh, ayun sobrang dami nating mga failures overall, pero ang sabi ng mga experts kaya raw natin kayang pagtawanan na lang 'to kasi nga gaya ng sinabi mo, na-reach na natin yung level of healing or growth.
My gosh.
'Di ba so parang ako sabi ko sa'yo talagang lamat sa'kin yun, eh, yung failure ko na yun. Pero ngayon parang okey na, 'di ba, na parang I've done so much na to alam mo yun, compensate kung ano yung nawala doon because of that missed opportunity. So parang napatawad ko na yung sarili ko, 'di ba, may healing na, 'di ba, na-prove ko na rin sa sarili ko na kaya ko pa rin pala gumawa ng ibang bagay. So may healing na tayo, whether from a heartbreak or a missed opportunity.
<laughs> Natatawa ako kasi literally, kasi yung mga thoughts ko na nung naka-heal-heal ka na, chos kaya pala siya cringy sa isip ko, "Hindi naman siya kagwapuhan, grabe ka girl, mga naramdaman mo."
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pwede, 'di ba parang before iniisip mo dun sa tao na 'to, "Grabe, sobrang gandang tao naman 'to, sobrang pogi naman 'to." Tapos ma-realize mo na parang, wait lang, 'di ba? Parang ilang buwan yung pinuyat mo para ano. <laughs>
Oo, iniyak-iyakan mo na 'di pero kasi like gano'n din yung attraction naman. So, parang alam ko naman na-appreciate natin yung mga tao in that moment, iba yung effect talaga nila sa'yo.
Mm.
Pero like over time, as we evolve, iba na rin yung level of appreciation natin dun sa mga tao na yun.
Mm.
So anyway, sa lahat ng friends ko, kung kilala niyo man yung mga pinag-usapan ko, na-appreciate ko pa rin sila tsaka love ko pa rin kayong lahat. Kahit hindi na kayo gwapo, charot.
<laughs>
<laughs> Sa paningin ko, for me, like kahit hindi na ako attracted, attractive pa rin kayo sa ibang tao, I'm sure.
Yan ang <unintelligible> Oo. Ito sabi pa, may self-awareness na raw kasi tayo. Kapag natuto tayong pagtawanan ang sarili natin, senyales yun ng emotional maturity. Ibig sabihin, hindi na tayo stuck sa pride o hiya. Kaya na nating tanggapin na minsan, tanga rin tayo at okey lang yun. Oh, 'di ba?
Ayan. Oo, marami akong tanga moments, yun pala yung ano, adjective, marami akong tanga moment.
Okey. Kasi may level naman 'no, na tanga moments, tas failure, gano'n gano'n lang.
Oo, marami namang Ha?
Oh, ano yang tanga moment mo? Ano yung tanga moment mo, share mo ba?
Ano? Hindi yun, you mean yung mga gano'n, yung mga ginawa ko before in the context of friendships and relationships, medyo marami akong tanga moments.
Ah, okey.
Pero ayun. Anyway, sorry to clarify.
Pero alam mo, kanina mo pa kasi sinasabi dun sa friendship, minsan mas mahirap yun 'no, mas masakit minsan na merong failure sa friendship kaysa sa I mean ibang level yung sa relationship. Pero kapag sa friends kasi ewan ko parang ibang klaseng pain siya kapag sa friends mismo. Kasi parang walang nag-uugnay sa inyo, eh, walang label na exclusive. Well, best friend siyempre yung mga gano'n. Pero ang hirap lang kapag sa friends mismo merong tanga moments. Kasi parang, "Uy, friend kita, eh," 'di ba? <chuckles> Oo.
Naalala mo ba? <chuckles> Naaalala ko, naalala mo ba yung
Ano naman 'yan? <laughs>
Hindi na natin sasabihin pero like, gets, may mga bagay na, parang for you, it makes sense. Parang nung time na yun, yung gagawin mo, yung action mo, yung decision mo, it makes sense for you at that moment at yun yung tamang gawin. Pero 'pag tas mag-aaway kayo ng mga kaibigan mo and all that, pero 'pag napag-usapan niyo na, parang matatawa ka na lang na parang, "Ang tanga mo rin, ang tanga ng ginawa natin, ang tanga ng hindi mo naisip yun?"
Hmm.
Parang gano'n. So, parang nakakatawa na lang.
Collective katangahan. Yun yung nakakatawa kapag collective yung katangahan. Alam mo yun? Marami kayong nag-isip, eh, ang dami niyong utak, 'di ba, walang gumana ni isa.
Oo. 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 <chuckles> Yun, so parang dami rin niyang katangahan, ganyan.
<laughs>
So, minsan nakakatawa na lang siya. Ayun, so anyway, sorry, magdi-disclaimer ako pala, 'pag I just throw it lightly 'pag sinabi kong hindi na gwapo yung person.
Oh.
Ibig sabihin ko nun ay hindi na ako attracted sa kanila ngayon. Hindi sa hindi sila objectively not gwapo anymore, okey?
Hmm. Pero pwede rin. <laughs>
I plead the fifth. Charot lang. <laughs>
<laughs> Anyways, sobrang dami pa nating mga pwede i-share pero we only have 40 seconds left.
Yes.
So, ayan, kung yung mga Eah, go ahead. <chuckles>
Okay, email us on quarantalkonline@gmail.com or message nyo kami sa ating social media accounts if meron pa kayong mga gustong pag-usapan, i-share, or itanong kung gusto nyo magpa-shoutout o magpa-guest. So, we have 15 minutes every episode. So, see you again next time.
Thank you. Happy Wednesday.
Bye!